Hi guys! Finally, ito na nga ang kinalabasan, ang bunga at paghihirap naming mag-asawa. At sa tinagal-tagal na nga na panahon kakabsat, at eto na nga at naabot na namin ang gusto naming kwarto. Kung dati-rati nga ay natutulog lang kami sa sahig, ngayon ay meron na nga kaming sariling kwarto.
To.
At laking pasasalamat nga namin ito sa Panginoon dahil hindi niya kami pinabayaan. At sobrang rami rin namin pinagdaanan ng aking Bebe Loves, pero sa awa ng Diyos, unti-unti rin namin natupad ang aming mga pangarap. Dati-rati nangangarap lang kami na meron kaming pintuan para hindi kami nasisilip ngayon. Ito na ang binigay ng Panginoon. Grabe. Kaya naman kakabsat, kung pareho ka naming nangangarap at ipagpatuloy mo lang yan hanggang sa iyong makamit ang iyong pangarap.
Kaya <gasps> Nyakalo!
Hay basta wag mong itigil ang pangarap mo.
Mo.
Hindi naman sa pagmamayabang kakabsat, pero sobrang proud na proud lang kami sa aming sarili dahil nga sobrang layo na ng aming narating. Hindi pa nga ganong tapos itong bahay namin kakabsat at eto nga yung sala namin.
Hindi.
At ayan nga guys, sobrang gulo pa ng aming sala. At talaga naman kakabsat at napakaganda nga ng aming main door.
At et
Ito nga yung napili kong main door kakabsat kasi napakaganda niya. At sa aming kwarto ni Kian kakabsat, ganyan lang siya. Medyo simple pero sobrang ganda at kinis niya.
ay
Ayan, i-flex ko lang ang mga ridaw namin kasi nasisirip kami dati nung nagkaskas na kami kinikian.
tat
At tao ray maminliman guys, hindi kami na masisirip ng mga tao.
kasi may ridaw na kami.
Sorry kakabsat kung so far O A ng E above na to kasi sobrang ah,
I'm so proud, be. I'm so proud.
ay talaga, mat nga pa English pa. And yun lamang for today's video kakabsat. Thank you for watching!
Guys, so, so maglalaro tayo dito sa Earn P H guys, no? Maglalaro tayo dito sa Super Ace, no? Kung gusto nyo at may extra money kayo, pwedeng pwede kayo maglaro. Nasa comment section na yung link ng game. Okay, maglaro tayo.
Okay guys, no? Tatay tayo ng two hundred. Okay, uy, scatter na! Scatter! Uy, scatter guys! Let's go, let's go! ten spin, free spin yan guys, no? Okay, tipid-tipid pa tayo. Let's go, sana may makuha tayo, men. Okay, sige. forty pesos, not bad. four hundred! Let's go! Isa pa, isa pa, sige na. three spin na lang, oh. seven hundred twenty! Isa pa! Uy! Isa pa! Isa pa! sixty pesos, isa pa. Sige pa. Okay, not bad. Okay yun. Yung two hundred natin naging one thousand nine hundred sixty.
Oh, kung interesado kayo guys, no? Nasa comment section lang yung link ng game. Kung may extra money kayo, maglaro na kayo.